Yo, what's up mga tol? Yee. Bali ito mga tol, di talaga nawawala yung sindikato rito eh. Kasi biruin nyo mga tol, naputulan kami ng kuryente 2 araw. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung saan kami nagluluto ngayon ni Tol Jeff. Dito kami sa loob ng sasakyan na nagluluto. So ayun no, mga tol, no, nakikita nyo na sa loob kami ng sasakyan nagluluto ngayon. Dahil wala kang kuryente, eto, nagluto kami ng ulam namin ngayon. Ayan. Lutong Pinoy. Chicken manok adobo. Ayan o.
Chicken na, manok pa.
Chicken na manok pa mga tol. Ayan. Ito yung ginawa namin hideout sa loob ng sasakyan namin.
Kasi ano, walang kuryente.
Alam mo naman mga Pilipino, maparaan. Eh, ito na ginawa naming hideout. Lutuan. Matalino yung tropa ko eh, si Jeffrey Caldinero. Ayan o. Kumukulo. Yung ulam na yan, nakaraan linggo pa naka-stock sa rep yan eh. Eh, nabubulok na.
Hindi pa nabubulok, tol.
Ang ginawa namin, lutuin na lang namin. Kaysa mabulok ng tuluyan.
Kay paring Homer kaya doon. May ano pa siya doon, ano? May mga ano pa.
Kaya yun, naisipan ko na iluto. Medyo madulas na nga yung manok eh. Eh tayo, syempre, sa sobra hirap. <laughs> Pag pwede pa, eh, lutuin na natin. Ayan.